Maraming salamat sa masarap at napakagandang experience sa buhay ko. Itong makapunta ko sa lugar ng mga mayayaman.
Diwata, ingatan mo yung pera na binigay ko. So, panimula mo yan. Nung kinasal kami ng aking asawa, dyan kami nagsimula sa sinapit na 1M. And kita mo naman na palago namin. Basta tama lang yung paghawak mo sa pera.
Thank you. Oo.
Ay, nakalibre na. Napaka-special Rosmar, grabe, ngayon lang talaga siya.
Pangmayaman talaga siya. Tingnan mo, oh.
Na ano, ganito,
Kaya kami sa Paris, wala pala si Madam.
ka-welcome si Diwata, ano, tingnan niyo, grabe guys, oh. Grabe, nakatsinelas pa yan si Diwata, oh.
Vermouth.
Madam, siya ba yung mga kalabang ko? Kalabang ko rito. Ang ganda pala ng kalabang ko. Madam, hindi mo sinabi, hindi ako napag-prepare.
<laughs>
Nabulaga si Diwata.
Ganda oh. Ganda. Ayan oh.
Nakatuwa na naman pa si Rosmar.
Parang hindi mo bagay sa outfit ko yung sit ng lamisa nila, Diyos ko.
Bilisan muna kita ng gown.
Ngayon, mamaya-maya na naman. Magkakaw na ba ako?
How are you naman? Ano na feel mo?
Okay naman, masaya nga lang, masaya. Ganda no? Pero
Bait talaga ni Rosmar guys. Dami nang binigay kay Diwata.
Hindi pa pala tapos doon.
Mula sa kanyang parisan, oh.
Oh, hindi pa pala tapos sa store.
Mula sa kanyang parisan, sa kanyang bahay, tapos dito. Ganda oh. Ano? Bait, bait. Ayan si Rosmar guys oh.
Grabe, special si Diwata. Nakita niyo, siya ang pinaka... Pwede bang patayo na lang kay Diwata to, naka-charge na.
grabe ka. Nawawala ako dahil sa bigay niya.
Ito yung pagkain.
Gusto mo naman kasi magpaganda. Gusto ko papangiti ako magpapangiti.
Sabi mo kapag gusto mo lang.
Ito na lang tayo. Po, siyempre, ang date ko napakagwapo. Hindi lang gwapo, mayayaman, milyonaryo. Di ba ang sarap ng feeling, sarap ng pakiramdam.
Si Sir.
Experience man lang in my life, di ba? Bago man lang tayo magtingin. At least na-experience natin yung buhay mayaman. Ganito pala.
<laughs>
Di ba, madam?
Ayan oh.
Ganun pala pagka ano, no? Pagka... Hindi kasi ako alam mo,
Serba na lang, ma'am, para ma-feel na ma-feel ni Diwata.
Naghihintay lang ako na may kumuha kasi hindi ko alam kung paano kumain yung mayayaman, kung paano mag-umpisa. Kaya nakikiramdam pa ako kung paano umpisahan.
Nasa Fernwoods pa tayo. Magkano ang renta dito, ma'am, sa event place? Wow!
Thousand? Ay, ang renta pala dito per hour, 175,000 ha, isang oras.
Hoy, 5 oras, grabe.
Ay, 5 oras ba?
<laughs> 5 hours.
5 oras.
The whole place for all of you.
Ganda.
Diba?
Day until
Ah, pero pwede mo naman daw gamitin lahat kung gusto mo umakyat ka doon sa halaman na yun, doon ka muna magpahinga pwede.
Siya may may-ari, si Ma'am
Oo nga, gusto mo matulog dito sa ilalim ng lamisa kasi basta wala pang 5 hours pwede, may kumot ka na diretso.
Ganding.
Hello, Yaya Gi.
Ang ganda na ano. Oo.
Nagkatsa.
Nung ano, dito ka mag-later at
Wala pa nga naliligo, wala pa nga akong boy. Alam yung paglakad mo nga lang, ano na yun, wala ka nang madaanan. Paano pag kumain ka pa, paano ka makakasubo nun? Diba, no? Nakita mo naman. Kasama ba siya kanina? Parang hindi. Hindi kita.
Nakatago lang yan.
Dito ba pwede?
Lechon.
Ayan oh, meron na kami rehearsal pero naka-full pack later ang lola ko sa Fernwood. Mami, pengi po kami plato.
Ito yung food.
Shout out.
Tapos.
Wala ka mag Hello. Hi, Diwata, congratulations. Lahat na natatanggap mong blessing, deserve mo yan. And more powers to come and God bless you. Sa mga basher niya, dead man.
Bait ni Ma'am Rosmar. Dahil binigay kay Diwata. Ganda oh.
Magtitrending na naman yan pag reveal ko, madam. For sure. Tama ba ako dyan? Ito na ba ako maliligo?
Oh, ganda.
So, ayun, Diwata, ingatan mo yung pera na binigay ko. So, panimula mo yan. Nung kinasal kami ng aking asawa, dyan kami nagsimula sa sinapit na 1M. And kita mo naman na palago namin. Basta tama lang yung paghawak mo sa pera. Maging masinop ka lang. Konting tulong sa iba. Pero dapat syempre, isipin mo na walang ibang tutulong sa sarili mo, kundi sarili mo lang. So, ayan, galingan mo. <laughs>
Thank you so much, ma'am.
Thank you, ma'am. Ayun oh.
Sa biyahe.
Sige po.
Thank you po, sir.
So ayun guys, pauwi na kami, papunta na kami ng Pasay sa Tindago. Galing kami sa Tagaytay dito kasama ko si Madam Rosmar. Maraming salamat sa masarap at napakagandang experience sa buhay ko. Itong makapunta ko sa lugar ng mga mayayaman. At siyempre makakain tayo ng mga pangmayaman at makasama natin yung mga mayayaman, di ba? At saka binigyan pa tayo ng pera. Maraming salamat. Thank you po sa inyong lahat.